Gagayak laan. Mga kamisis. Ay, wala pala.
Mga kamis. Hayaan mo mga kainsan ah.
Ari po eh. Mga, mga kais.
What's up mga kainsan?
Yan, sa ano po ito ni Missus I-upload po.
Oo, di alam naman nila. <laughs>
Ay, kaya nga. Inaano na po, inaano na po ni YouTube, ini-email na. Sabi niyo, Ma'am Sara, magano na ikaw. Babawiin na daw po yung channel ni Missus Madali. Kami po ay mag-share the blessing po ito.
Yan. Nilagyan ko ng ano, ganun sa ilalim para maganda.
Mm.
Isa nito.
Isa, tapos itong ano, pang spaghetti.
Isa, isa nito.
Mm. Ito ba yung hatiin pa? Isa-isang ganito.
Ah, isa na yan. Isa ng isa.
Ah, may kasama ng ketchup.
Isa nito.
May kasama na siyang ano.
Oo. Hindi ketchup yun.
Ano yun?
Tomato sauce.
Ah.
Ang layo, tatay. Ito yung magkakaibang flavor. Magkaiba ng flavor yung dark at saka yung light. Tapos iba pa rin yung flavor nito.
Oh, basta kukuha mo sa akin.
Baka po magtaka kayo kung bakit puro noodles.
Isa.
Kasi sa bukid po, kailangan ay yung mga on the go na pagkain.
Oo.
Mga pagkain po ng mga...
<laughs> Isa nito. Isang green.
Akin na tatay pa yun.
Isa nito.
Yung toyo.
Ah, may toyo pala ito.
Oo.
Hmm.
Kailangan po kasi sa linang ay mga on the go ang pagkain. Yung mga madadali kainin. Pwede nilang dalhin sa gitna ng tubigan.
Akin na sa iyo, nanay. At gagayahin ko.
Ay, tatay, pahingi pa ako ng mga dilata nasa ilalim.
Um, magaling si ano, si
Oo, ay! Yan.
Ah, karninas.
Oo, karninas.
Si ah, century tuna.
Century tuna.
Mm.
Tsaka meron ako dyang ano. Ay, kay Mirko yan.
Ito, meron pa.
Okay.
Ah, sa iyo ba yan?
<laughs> Ate. Ah, lagyan mo dyan.
Ano to?
Ah, may mga dilata pala dito.
Regalo ni Tita Vilma. Oo, may mga dilata yan.
Dilata.
Buksan ko.
Dito ko ilalagay muna ang toyo.
Oo.
Mm, sardina at tuna.
Oo. Iba-iba yan. Merong adobo. May...
Mm.
Nalagyan ko na niyan.
Dito ang tuna. Iba. Parang hindi mo dito.
Ay, magugustuhan mo ito, mama. Mama.
Inihiwalay mo ito yung butas.
Sabi naman siya. Sabi ko na din.
Mama.
Ah, ah, wala ang higap ko po ay. Ay, ate si Nini.
Gagawin ko.
Magre-repack tayo nini ah.
Sabi nakatago lang oh.
Eh, meron na ako niyan. Merong adobo eh! Meron diyang may flavor.
Ano pa?
Nak, nak, nak. Nak, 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 nak. Nak.
Mm.
Manok. Ayan, tapos ito.
Oh.
Tuyo din ito. Asuka naman to.
Patis yan, patis.
Ah, patis.
Lahat meron tuyo, suka, patis. Meron iba.
Otoy, bunso, ilagay mo nga Kuya Bombay yung kape diyan, Otoy.
Ano, utoy bunso, kuya mo ba? Dami.
Tawag lahat.
Sino pa? Sino pa tatawagin mo?
Hmm, okay na.
Asan na pa yung anak-anak?
Gagayahin ko yung sa iyo.
Meron pa diyang sa delata. Kasi ito ay merong...
Lalagyan pa ba ng ng ano sa ilalim?
Oo.
Mm.
Kumuha ka dito. Yan.
Ng kahon ko yun.
Ito, mayroon akong beef loaf, merong meatloaf.
Ah.
Pati ba?
Para meron silang baon sa bukid pag pupunta sa tala, saan?
Are, spaghetti may sauce. Tapos ay, ano, gagayahin ko na na yan. Tapos ay isang toyo.
May Argentina na ba ako dito?
Isang toyo.
Meron ako nilagay yung parang may flavor na adobo, anak.
Patis. Tapos ay isang century tuna. Tapos ay
Oo. Ito, isang Argentina, isang meatloaf, isang beef loaf,
iyang ano na ketchup.
ketchup. Dito ang ketchup sa gitna para hindi mabasa.
Ito, tuna adobo eh meron.
Ito na adobo emerald. Aray ko. Yan, ito, kaldereta, adobo.
Mhm. Sa Payless naman.
Yung mga madadali bang dalhin?
O, te, pahingi akong kape, otoy. Bunso.
Ito. Nasaan na si Sark, anak?
Yan.
Ayan, tatay. Oh, ito gayahin mo.
Akan. Isa nito.
Mm-mm.
Isa nito. Tama na.
Ate ka na sa gitna ate, isang buo na ate.
Aba, marami din pala.
Ay ko. Yan.
Marami din po.
Isang buo na ate. Isang buo na.
Ay, suka ang wala ito.
Ito, ito, suka.
Ito po, pangalis umay po.
Ito ate. Sakto na ano.
Kompleto na to.
Toyo, tatay. Nasaan toyo? Tay, hindi ako makakabitwat. Ang aking paa ay masakit pa.
Mm. Ayan, tuyo na na ayan.
Ayan. Ayan. Nasaan na si Sexy yan?
forty-two.
Noodles. Ketchup.
Ay, magkano ate? Magkaparehas magkaiba.
Suka.
Oo, magkaiba.
Hmm.
Dapat
Kuya kung ba
Ang cute naman ito. Ay, ba't may ganun?
Tuna.
Ito.
Boneless.
May abs.
Mm. Ito, ito. Chapirot.
Huy! Ah, naman.
Chapirot, pirot.
Pangit, pangit.
Yung gawa ko, anak, tingnan mo, nakabuhol.
Hindi naman.
Ayun, yun.
Sushi.
Uy, nalaglag.
Bilat na niya.
Nasaan na si Sexy yan? Ito, ito, ito.
Dito. Parang may pumasok.
Kape, excuse me.
<laughs> Dinosaur.
Sa taas. <laughs> Ay, ko. Ang sakit ay.
<laughs> Huwag ka kasing pumikit!
Sa taas.
Hindi mo ako!
Oh, sige. Sa taas.
Huwag ka pumikit. Mulat ka. Tumingin ka sa taas.
Takaw puwing ako eh. Oh.
Yan.
Baka masundot.
Ah, hindi, hindi mulat. Nakapikit ka eh.
Hmm.
Isa pa. Nakapikit ka eh. Huwag mo kusutin.
Ate, ilan bang dilata? Ate, ilan bang dilata yun?
Meron pa?
Meron pa.
Ate.
Aka na. Aka na ba na?
Huwag mo kukusutin.
Ate, ilan dilata?
Ah, sa... Saan? Yan yun, sa pula.
Ilan ganito, ate? Isang ganito.
Yan, isa. Tig bawat kulay isa. Yan, toyo utoy. Wala pa. Ah, meron na pala ito.
Ito natin.
Ah, ang wala niyan ay patis. Aray.
Ito, ate.
Patis. Yan. Tapos, ang gawin mo, yan.
Ayan. Nakabali.
Basta kailangan nasa gitna yung ketchup para hindi mabasa. Meron pa.
Apat ate. Ilan pa ba? Ano ba man din?
O, ito, pahinga ako ketchup. Ito.
Hmm.
Ah. Yan eh, meron.
Apat pa ba ate?
Alin na tayo?
Yung dilata?
Ah, ah.
Apat lang yan.
Ito, pahinga ako patis.
Ilang ganito ba?
Kawawa naman yung hindi malalagyan.
Yan, di, di, dito.
Akin ang ako to eh.
Ate, pahinga ako ng patis.
Naman.
Naabot na ayos na ano.
Nasa ilalim.
Isang ano, dalawang ganito.
Are.
Yan, oo. Yan.
Ayan.
Thanks so much.
Ayos, ayos na. Ate, may kape.
May kape din agad. Aray, may kape.
Ate, pahingi nga po akong noodle.
Ito. May kape ito din agad. Ito. Meron din. Wala.
Ito nga, dalawang wala.
Ate, yun.
Ito.
O, pahingi ako. Ah, meron na.
Tsaka yun.
Are, are, isa.
Meron na to. Doon. Yun.
Meron na.
Ito na yan, ate.
At isang lalagyan nito.
O, tere, oh. Toy. Hmm. Saka na nini, nini, pahingi ba akong isang ano?
Sang.
Ako nga, ate.
Ito na lang gagawin ko. Ito na lang trabaho ko.
<laughs> Hanggang paglaki mo.
Ayan, may katulong pa, oh, ayan.
Huy! Subi! Huy! Di ka cutter! Ninangat-ngat niya.
Hindi siya cutter, siya ay eater. Dog eater, hindi na dog hunter. Ah, napuwing ako. Ah, alam ko na kung bakit tayo napupuwi. Gawa ng electric fan.
Humihigop siya, ano.
Kung anong electric fan tayo.
Tanggalin niyo na nga yung laman nito para ma-gupit.
Wala nang tuna.
Andyan.
Yun, sa kabila, yun.
Nini, pahinga akong noodles na lima. O, te, pahinga akong kape dalawa.
Ang lima sa
Anak, pahingi noodle.
Tapos ay...
Kulang ang noodles niyo.
Ay, di ba?
Toyo.
I told you because the...
Ay.
Yung kay mama.
Ay! Yeah!
Iya.
Oh,
Wala nang orange.
Ay, na. Dilata. Wala na. O, doon sa likod mo ba, anak?
Sa likod ko ba?
Ay, ang sa likod.